Isang Japanese policeman na nasa kanyang 20s ang nakasuhan ng assault noong Miyerkules. Ang policeman na ito ay nagtatrabaho sa Custody Management Division. Ang Osaka Police ay magbibigay sa prosecutors ng mga files tungkol sa akusasyon ng indecent exposure. Isang babaeng biktima na nasa kanyang 30s ang nagsasabing pinakita daw sa kanya ng suspect ang kanyang kalalakihan sa Izumi, Osaka noong Setyembre. Ang suspect ay nakasuhan rin ng panghihipo ng dibdib ng isa pang babae at pananakit sa pamamagitan ng pagpatid sa babaeng ito habang siya ay naglalakad sa kalsada noong September 20. 10 araw ang kinailangan ng biktima para makarecover. Noong una ay dineny ng police officer ang lahat ng kaso laban sa kanya, pero kalaunan ay inamin na rin niya ang nagawa niyang assault at sexual molestation. Akala daw niya ay hindi siya mahuhuli dahil tinakasan na niya ang eksena ng krimen. Maaring gawan ng disciplinary action ng Osaka Police ang kasong ito.